Ayan, mga lods, pinagugupitan ko yung aking bunsuan. At nagpagawa na rin ako ng salamin. Alam niyo kung bakit nawala ang aking salamin. January ko pa pala pinagawa yun. So, ang mahal kasi, 8,000 something, 8,500, tapos nawala ko lang. Kaya ayan, mga lods, nagpagawa na naman ako ng bago. Kailangan hindi ko na ito mawala. Yearly, dalawang salamin hanggang tatlo ako. Diba? Puti na rin ang buhok natin. Kaya mga lods, iingatan ko na talaga ito. Ingatan ko na ang aking salamin dahil pag nawala na to, nako, hindi na ako magpapagawa. Dito nga pala ako sa salon ngayon. Pinagupitan ko yung aking bunso. Gusto raw niyang bumalik ang kanyang magandang buhok. Kasi before talaga magandang buhok niya. Wala akong makitang split ends. Ngayon medyo yung dulo nagkakaroon ng split ends at nagda-dry. Ayan. Okay, bye mga lods.